Makakausap natin sa linya ng telepono si Kaye, asawa po ng isa sa mga marino ng MV Transworld Navigator na inatake sa Red Sea nitong nakaraang linggo. Magandang gabi, Kaye, si Dominic Almelor ito ng PTV Ulat Bayan Weekend.
Hello po, Sir Dom. Magandang gabi po. At saka yung mga nanonood po dito, magandang gabi po.
Kaye, balikan lang natin yung araw na nasagap mo yung masamang balita tungkol sa pag-atake sa barko. Saan at paano mo ito nalaman? Nakausap mo ba agad yung Mr. Mo, Kaye?
Yung araw na yun po, may tumawag sa akin yung crewing nila dito sa Manila. Tapos, hindi ko siya nasagot po kasi may ginawa po ako. Tapos, nung tinawagan ko, sabi niya na bomba daw yung barko ng asawa ko. Tapos po, chinat ko yung asawa ko na totoo ba na nabomba kayo? Siya, sabi niya po na totoo po daw. Tapos, hindi lang po daw niya sinabi sa akin para hindi daw po ako mag-alala, tsaka yung mga anak niya.
Kaye, matapos yung tatlong beses na pagbomba, nasundan pa ito ng pang-apat na atake na nakunan nga ng video. Ano na yung pumasok sa isipan mo noon, Kaye?
Yung pang-apat na po, tumawag na siya po, tapos nagkagulo na sa barko po. Tapos iyak na po ako ng iyak nun, sir, kasi hindi ko alam, sir, kung makasurvive ba sila or matindi ba yung tama ng barko nila. Parang natatakot na din ako, sir, kasi same din po sa nangyari dun sa MV Tutor po.
Kaye, nung makausap mo yung Mr.
Opo.
Mo, ano ang mga naikwento niya sa inyo?
Sir, grabe yung trauma, sir. Hindi ko siya makausap ng ano, matino, sir, kasi parang nanginginig pa siya, sir. Lahat ng crew dun, wala, parang naano talaga sila, sir. Nawala sa ano, isipan na, sir, na ano ba, parang na stress talaga sila, sir, tsaka natatakot, sir.
Kaye, doon sa video na nakita ko, may sinasabi yung mga otoridad ng Yemen tungkol daw sa violation ng barko. Ano ba yung sabi sa'yo ng Mr. Mo? Aware ba sila na mayroong ganong violation?
Hindi po sila aware, sir. Yung ano pa lang po, pagpasok pa lang po nila sa Gulf of Aden, bale yung tatlong bomba po, parang warning sign na daw po yun. Tapos tinuloy pa rin nila yung pumasok doon. Nung nakarating na sila sa Red Sea, doon na sila pinuruhan talaga na tamaan. Kasi may tumawag sa kanila, yung Channel 16 po, na yung Houthi po na sinabi na yung ano nila, yung may-ari, ay yung company nila doon sa Greece, may violation daw po sa mga ano, sa rebel, sa kanila po, yung nagbomba sa kanila ba. Tapos alam na talaga ng office noon sa Greece na may violation na sila, pero pinapasok pa din nila doon.
Pero yung kapitan ba ng barko, Kaye, ano ba sabi ng Mr. Bo? Alam ba o kasi pwedeng sabihan sila na doon pala dadaan sa Red Sea na alam naman natin red flag doon.
Oh, hindi nila alam, sir. Nung sa Singapore pa lang sila, sinabi lang na heading to Galle sila. Tapos, nung nakalagpas na sila sa Galle after 2 days, doon nila nalaman na padadaanin pala sila doon. Tapos hindi na sila maka-refuse to sail kasi wala nang convenient port na pwede silang bababa. Kaya wala na silang nagawa, sir.
Kaye, ngayong darating na sa Martes ang iyong asawa, ano ang plano ninyong gawin? May balak ba ang asawa mo na magsampa ng kaukulang disability claims dahil nga sa trauma na sinasabi mo na dinanas niya, Kaye?
Nasabi na po ng Mr. Ko na di biro yung dinanas niyang trauma na nangyari. Kaya narapat lang po, batay sa nakasaad po sa kanilang kontrata na entitled na ang mga seafarer na nakaranas po ng matinding trauma sa pagbobomba ng kanilang barko. Naawa po ako sa Mr. Ko. Kailangan po niya makarecover, sir, sa nangyari sa kanya. Ano ang gagastos niya sa pagpapagamot, makarecover sa trauma? Anong paggastos namin habang hindi siya nakasampa sa barko? Kawawa naman po kami, kaya narapat lang na makakuha ang asawa ko ng claims dahil dyan sa nangyari sa kanila.
Kaye, ano ang mensahe at panawagan mo sa ating pamahalaan, Kaye?
Maraming salamat po sa ating gobyerno, sa DMW at OWWA sa ginawa po nilang para mapauwi sa lalong madaling panahon ang aking asawa at mga kasamahan niya. Sana po tulungan ninyo ang aking asawa at mga kasama niya dahil grabe po ang trauma nila sa nangyari sa barko. Hindi po sila agad-agad makabiyahe sa barko dahil kailangan nilang makarecover. Paano naman po sila at kaming mga pamilya na umaasa sa kanila? Tulungan niyo po kami.
Alright, maraming salamat, Kaye. May bahay pusa ng isa sa mga sakay ng MV Transworld Navigator. Magandang gabi po, Kaye.